Guys, hello kayo guys. Nandito ako sa taas ng aming bubong. Maglilinis lang ako ng kakabit ako ng antena. Ayun, ayun na Tito Lester. Yan. Yan ako. Ito yung rooftop namin. Yan, ilog yan. Kakabit lang ako ng antena. Problema ko ngayon dito. Yung puno na to. Puno ng kawayan, sumasayad sa bubungan ko. Sa gilid. Yun ang aking ayusin. Kung paano gagawin dito. At magkakabit ako ng antena. Ayan na. Okay, guys, yan. Uh, ayun mo na. Yan. Wala ko na lang ako dito. O, ayan. Tulay. Isa ko. Okay guys. Vlog na to, ah, uh, may ayusin lang ako ng antena. Kakabit ako ng antena. Iibahin ko ng posisyon kasi dati nung bumagyo dito, itong puno ng mangga na yan, humapay. Pati itong kawayan na yan, humapay din. Kaya, kita nyo, sumayad na sa bubong. Kaya ililipat ko ngayon yung antena ko dun sa gilid. Sa gilid dun, lilipat ko. So, mamaya, update ko kayo sa mga susunod na matatapos ko. At linisin ko rin muna ito. Side na yan. Okay. Thank you. Ito na siya ngayon guys. Nalinis ko na. Area na to. Ayan. Basta. Ang kawayan. Ito, trabaho na. Ayun guys, oh. Itayo ko na yung aking antena. Woo! So, makatapos ko. Ayan. Yung mga nalinis ko kanina, ayan. May kawayan. Kinuha ko lahat yan. Yan, yung mga puno na yan. Nilinis ko yung bubong. Basta. Bukas ulit. Ito ko ng vulcaseal yan. Para iwas tulo. So guys, thank you. Bye-bye.